Yan, good evening, good evening. Gabi naman. So ngayong gabi, magche-check lang tayo ng mga alaga natin kasi ano, sobrang init ng panahon, baka hinihingal yung mga baboy natin. Ito pala yung mga ano ko, mga alaga ko. Ito mga matanda na si Apollo. Ito yung dalawang ano, makukulit. Yun, nakababa na naman yung yero. Ay, taba siya yan, oh. Taba-taba naman. Meron pa dito. Roro. Yan. Si Pororo. Yan natin yung inahin dito. Yun, oh. Ito parang kalabaw, oh. Laki, oh. Parang kalabaw sa laki. Buntis na rin yan. Iyon yung ano, pinaka nanay ng mga alaga namin. Marami nang anak yan. Ito tayo sa likod. Medyo madilim sa likod ng bahay. Ito mga gansa. Yung mga bibe natin nandun. Huwag na natin check. Itong asong to. Psst! Itong nangangain ng bibe itong sirao ng asong yan eh. Pag natsyempohan kita, bubugbugin kita. Ayan. Yung mga solar namin, di masyadong ano. Tignan nyo. Hindi na masyadong maabot ng matagal. Yun sa C C T V naman yun. Yun yung mga baka. Manganganak na tong isang to. Tignan nyo yung ano. Hindi pala nakita. Namamaga na yung dede niya. Due date nito ngayon. Itong isa. Due date twenty-four. nine months na to ngayon eh. Ito next week. Tsaka itong isa. Ayan. Dito tayo. Ang dami oh. You say hi. Yung mga C C T V yan. Yung mga alaga natin, paminsan-minsan binibilang ko. Ay, dami nangingitlog oh. Tingnan nyo, nakapila lahat. Oh. Bukas, mag-check tayo ng itlog. Ang dami oh. Nag-iitlog sila niyan. Bukas tignan natin. You know, may itlog doon no, nakakalat. Ah, dito tayo. Dun, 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 dun. Eh, yung pabo natin yan. Nasa ano na. Mm, kruk, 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 kruk. Oops, sino yan?
Sino yun? Oh, may pumapasok sa ating bakuran. Wala pa naman yung bantay natin. Natin mabuti. Medyo madilim lang dito. Kasi yung mga solar na yan, ha? Ano lang. Good for two hours lang. Yan, oh. Ito naman yung mga azola. Azola. Papasok tayo sa mga baboy. Huwag mo nang masyadong maingay. Kasi baka maistorbo natin sila. Tignan lang natin kung hinihingal. Di naman tahimik. Ang bilis lumaki ng mga to. Nung dinatnan ko yan, nanliliit pa. Tignan nyo, ang tataba. Kat, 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 kat. Sarap to, to. Dito tayo sa kabila. Tulog kasi. Bibilangin natin. Baka kulang. two, four, six, eight. Sakto naman. two, four, six, seven. Bilangin ko yung biik. Baka nagkulang yung biik. eleven tong biik na to eh. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ang gandang gawing inahin nun, no? Tignan nyo. No? Ang dami niyang dede, oh. two, four. Ah, pwedeng gawing inahin yun. Ang daming dede, oh. Tignan mo. Gawin natin inahin yun. Titira natin. Ay, nagising si mama. Tara na. Okay. Ganyan. Gabi-gabi, chinecheck natin. Baka may mga discrepancies sila. Kaya may kung ano-anong kaya pag hinihingal, binabasa natin ng konti. Oh, nangitlog na yun. Nag-ano na eh. Nag-ingay na eh. Pag nag-ingay ng ano, nangingitlog na. Nangitlog na. Okay naman ang ating mini farm.
Doon tayo sa kabila. Tignan natin yung mga bibe. Ito yung mga Peking duck naman natin. Ayan. Ba? Pinakawalan na pala yung mga ano. Ang ganda na oh, lalaki. Yung mga malalaking yan, yung mga, yung mga barako yan. Isipin mo ano pa lang yan. Magte ten days pa lang yung mga yan, no? Pero parang ano na eh. Yan, bibi na na malaki. Ito yung mga nabansot naming una. Yan. Sinama kasi sa gansa yung mga yan. Kaya, pero ngayon umaayos na yung balahibo nila. Mga pure na Peking duck yan. Dito yan, may mga bagong pisa tayo kanina. Yung mga one week, one week old Peking duck. Marami pa yan hanggang dun pa. Yan. Dito, oops, yun yun. So, kasi maraming mga dumadaan dito. Hindi pa natin napapabakuran. Pasok tayo dito sa ano, paitlog. Bahay to. Dito kami nagtatambak ng mga feeds. Yan, mga darak. Yan, ang daming itlog, oh. Ito yung mga naka-incubator natin. Yan. Ito yan, mamaya isasalang yan. Mga itlog ng Peking duck mga yan. Sasalang mamaya yan. Yung makikita mo ang daming naka-incubator, oh. Tapos may ano na dyan, may napipisa na. Yun, oh, nakalabas na yung ano. Kita nyo? Yan. May napipisa na. Nga bukas, nakalabas na yung mga yan. Tapos dito, ay, wala na pala yung mga nandito. Nilipat na sa kulungan. Ito, ang dami na ito. Sasalang yan bukas. Ito wala to. Hatcher ito eh. Yan. Dami nating alaga. Yan na muna. Lalabas muna tayo. Ito sinasara namin to. Paano yung demonyong asong itim na yun? Nung nakaraan nakatatlo. Kinain niya. Mga Peking duck. Kaya dapat laging nakala. Yan pala mga manok. Yung mga manok na ano, Rhode Island. Ang dami oh. Eh, meron pa pala tayong i-check dun sa harap. Tara, tayo sa harap. Tutur ko kayo. Ito to, night tour. Yup, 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 yup. Ito, kaganda oh. Ano?
Tara, doon tayo sa harap. Meron din kami mga ano dito, tambakan ng maisan. Shhh! Tata! Si Tata maingay. Ang ta. Ayun, si Triton natin, napagod kahapon. Nakasampung oras na biyahe. Kaya pahinga muna natin. Dito may alaga pa kami. Lagyan natin, tignan natin kung may inumin itong mga to. Nasaan kayo? Ito dati nasa bahay kaso. Ay, ay. Meow, meow, meow. Wala silang tubig. Ayun, doon pala sa ila. Meow, meow. Gaganda ng mga yan, no? Ah. Say hi! Mag-hi ka. Nakalimutan ko pangalan nila eh. Meow, meow. Mag-hi ka. Dito, dito. Ang ganda ng mata. Tingnan niyo yung mata. Oh. Mata pa lang, oh. Mag-hi ka. Hi ka sa camera. Paano ba ito kay pangalan mo? Huwag ka lalabas. Saan si ano? Ganda ng mata, oh. Bukas gagawin yung kulungan nyo, ha. Yan, bukas. Papalakihan yung kulungan ng mga yan. Uh, uh. Nyaw, nyaw. Yan, ganyan na muna ang ating video. Update, update lang.